Nagpalabas po ako ng first brand new car ko po, Mitsubishi Adventure. Nagpalabas naman ako ng pangalawang sasakyan ko, Hyundai Tucson. Year 2012, nagpalabas po ako ng pangatlong sasakyan ko, Montero Sports. Meron po akong bagong bahay sa Tagbilaran City. It's already 500,000 per month, minimum income.
Alam natin ang babae likas na emosyonal. Is kailangan mong lakasan ang loob mo. Nagkaroon po ako ng minivan, ng Mazda 3. Ang latest ko po yung Ford Everest. Na-divert yung budget namin ng Ford Explorer ng another dalawang condo sa Cebu.
13 months po na ginawa ko yung AIM Global part-time, nakapag-for good po ako dito sa Pilipinas. After, nakapag-invest po ako ng sarili kong townhouse. Pagawa po ako ng bahay namin sa probinsya. Last month, nailabas ko po yung first car ko. Brand new, Montero Sport 2014 model. Walo po sa mga downline ko. Dalawa sa Hong Kong, isa sa Dubai, isa sa Lebanon. And Kuwait, nakapag-for good na din po sila. Dati, pangarap ko lang, kahit mag 100,000 per month ako. Ngayon, dinoble, tiniple ng AIM Global.
Our AIM Global business has always been a sharing business. And for those who are able to understand fully the meaning of sharing are the most successful in this kind of industry. Success is not only measured by the amount of money that we earn, but also by what we can share with others.
Ang pinaglalaban po natin sa buhay na to, hindi ho pera, tandaan niyo yan. Ang pinaglalaban natin, oras mo. Kailan ba namin mararating yan? Kailan ba namin makukuha yung mga sinasabi nyo, yung mga kinikwento nyo, yung nangyayari dito? Hindi ko alam kung kailan. Pero ito lang masabi ko sa'yo, ikaw ang makakapagsabi kung kailan. Ikaw mismo. Depende kung gaano nyo kabilis gagawin ang AIM Global.
The greatest moment of them all. Them all.